Magandang tanghali mga kabravo, muli live tayo dito sa D W B L twelve forty-two kilohertz, ang Radyo Brabo, at makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono ang isa nating uh, bibigyan ng public service, no? Nako, eh marami na tayong kahalintulad nito na public service at natulungan din natin. Ito ay uh, kaso na hindi pinalalabas o ayaw palabasin ng ospital, no? Ang ating pasyente ay si Patrick Lopez, twenty-one years old siya. Alamin natin ang detalye. Magandang tanghali po sa inyo, Ginoong Patrick Lopez, sir.
Hello po, Sir Nep. Good morning po.
Oo. Uh, ikaw ay uh, nasaan ngayong ospital, uh, Patrick?
Dito po ako ngayon sa Klinika Antipolo.
Klinika Antipolo. Oo. Uh, ano ba nangyari? Ikwento mo sa amin.
Ano po kasi, nagkaroon po kami ng bill na three hundred thousand. Kaya nagpunta po kami sa private para po ma, ano, ma-cover po.
Mm-hmm.
Kahit pa paano ay mabawasan po yung bill sa ano, sa MaxiCare ni Mama. Meron po kasing MaxiCare si Mama.
Oo, beneficiary ka.
Siya po kasi nagtatrabaho. Opo, opo, beneficiary po ako.
Oh, so may H M O. So kasi ang tatanong nito, eh, bakit hindi ka nasa public hospital, kundi nasa private ka? Dahil doon sa H M O.
Opo, dahil po dun sa H M O.
Mm, anong uh, operasyon ang ginawa sa'yo?
Para po magamit. Dito po sa appendicitis ko tsaka sa bituka.
Ah, so tinanggal na, ganon?
Opo.
Oo. So sa kabuuan, magkano yung bill sa kabuuan mo dyan sa hospital after an operation?
Mga three hundred thousand plus po.
Nasa three hundred thousand plus. So nabawasan ba yon ng PhilHealth?
Opo, PhilHealth po tsaka MaxiCare.
Oh, magkano yung MaxiCare na binawas?
Ano po, one hundred thirty-three.
Oh, malaki-laki din ha, ang coverage. Yung PhilHealth mo, magkano binawas?
Ano po, forty thousand po.
Oh, okay. So magkano balanse ninyo?
Ang, ang natitira na lang pong balance namin ay ano, one hundred forty-five K.
one hundred forty-five K. So anong sabi ng uh, Klinika Antipolo?
Ano raw po, kailangan daw po munang bayaran yung seventy-five percent nung natitira namin bill. Tsaka dapat daw po meron daw ano, yung iiwan ng mga titulo ng lupa o kaya yung, yung, yung seventy-five percent po kailangan bayaran.
Oh,
Tapos po yung tw-, natitirang twenty-five percent, yung dapat may ihaharang ka na titulo ng lupa, yung titulo ng sasakyan para daw po ano, makahingi ng promissory note. Hindi ra-, hindi ra po sila pumapayag na magkaroon ng promissory note kami. Hindi ra po kami
kung walang garantiya ng mga property, ganon.
Ano po, kailangan na po mag, ano, mag-iwan ng ano, titulo ng lupa sa twenty-five percent.
Mm, okay. So seventy-five percent ng one hundred forty-five, magkano yon? Nasa one hundred thousand pa rin, no?
Ano po, mga one hundred eight plus.
one hundred eight thousand. Oo. Yun yung seventy-five percent para makalabas kayo.
Opo.
So, uh, kailan ka ba na-admit dyan sa hospital, Patrick?
February thirteen po.
February thirteen. Oh, tapos, inoperahan ka
Opo. February fourteen po.
February fourteen. Oo. So, hanggang ngayon, ah, eh, kailan dapat ang discharge mo? Na dapat palabasin ka na?
Dapat po, ano po, February eighteen po dapat. Pero ayaw po kami palabasin dahil daw po hindi pa po nababayaran. Ayaw po kami pag- pagbigyan ng promissory note.
Oh, I see. Oo. Pero siyempre, pag tinanong, eh, ah, kaya nyo namang bayaran pa yung mga natitira?
Hindi pa nga po kasi humingi po si Mama sa ano, P C S O ng tulong.
Ah, okay. So, ibig sabihin, ah, ma- magkano palang bill dyan? Uh, magkano room per day?
Ano po, two three po per day.
two three. Naku, medyo malaki-laki ha. So, baka mamaya yung hihingi ng mama mo, eh, yun lang ang pambayad sa room. So, para bang sinasabi nyo, tulad ng maraming kaso natin dito, eh, para hindi na madagdag bawat araw yung pagstay nyo dyan sa inyong bill.
Opo. Opo, kasi po habang ano, habang nandito po kami, mas umaano po yung ano, eh, bill eh.
Oo. Oo, syempre.
Tumataas po ng tumataas eh.
May gamot pa ba na binibigay sa'yo? Wala na.
Wala na po, wala na.
Pagkain?
Yung rasyo, yung ano po, rasyo.
Rasyon?
Yung mga, opo.
Oo. Nako, eh, buti nga sa'yo meron. Sa iba, wala. Kaya biskwit na lang daw kinakain ng uh, taga Baliwag Bulacan natin na naging uh, pa pasyente din. Naging uh, napaglingkuran natin, no? Napalabas na rin siya. So, uh, alam mo ba na ano na ipinagbabawal ng batas na wag i-hold ang mga pasyente? May ideya ka ba doon?
Ah, wala po, ngayon ko lang rin po nalaman.
Nalaman yon, oo. Okay, so ayon sa jurisprudence ng uh, Supreme Court, eh, bawal na i-hold, no, ang uh, mga pasyente at hindi dahilan yung uh, hindi pagbayad ng balanse na i-hold mo yung pasyente sa ospital. So dapat nang palabasin, mag-promissory note, then tsaka kahihingi ng mga tulong. Oh, pwede kang humingi ng tulong, mga guarantee letter sa mga politicians, no, at sa mga ahensya ng gobyerno tulad ng uh, to, yun nga, gagawin ng mama mo, P C S O. So dahil lang doon eh hindi na sana lalaki pa <laughs> yung inyong uh, bill. Sige, Patrick, uh, manawagan ka sa mga ahensya ng gobyerno, ganon din mismo sa Klinika Antipolo.
Um, ako po si Patrick Lopez, isa po akong ano, um, pasyente dito po sa Klinika Antipolo. Nananawagan po ako sa ahensya ng mga gobyerno na maaari na pagbigay po ng tumulong sa akin sa P C S O, sa PhilHealth, o kung saan man pong iba, hindi na po ako pamilyar dun sa iba.
Mm-hmm.
Sana po matulungan niyo po sana ako. Kasi dito po sa ospital na pinasukan ko sa Klinika Antipolo, ayaw po akong palabasin.
Mm-hmm.
Dahil daw po hindi po po namin mabayaran yung promosory.
Mm-hmm.
At ayaw po kami bigyan ng endorsement fee. Dahil daw po sa kailangan daw po namin ng ano, bayaran yung seventy-five percent.
Mm. Alright.
Uh, ayaw po kami bigyan ng letter of endorsement din. Dahil kailangan daw pong, dahil kailangan daw pong bayaran yung seventy-five percent na requ-, ano.
Mm.
Dahil po yung letter of endorsement required, ano, nakita ko po na required po sa P C S O, pero ayaw po kami bigyan dito sa Klinika Antipolo. Dahil po sa hindi na po namin pangkayang bayaran.
Oh.
Ayan po yung ano, panawagan ko. Sana po matulungan niyo po sana ako.
Ayan. Alright. Sige, sige. Uh, kukuhanan din natin ng uh, pahayag, no, ang Klinika Antipolo sa uh, susunod na pagkakataon para maipaliwanag din nila ang kanilang side ukol sa kasong ito. Maraming salamat sa iyo, Patrick.
Salamat po.
Yan po si Patrick Lopez, ang uh, pasyente na paglilingkuran natin sa ating public service dito sa Radyo Brabo, kaugnay sa kanyang kalagayan ngayon na ayaw siyang palabasin ng isang uh, klinika hospital, sa uh, Klinika Antipolo rather, dahil nga hindi pa siya fully paid sa kanyang mga bayarin.
Tapatan sa Tanghalian kasama si Nep Castillo dito lamang sa Radyo Brabo.
Mga kabrabo, kinuha natin ang side ng Klinika Antipolo at uh, pagkatapos na mai-air natin itong uh, balita na ito, public service, ay welcome din naman sila na magbigay ng kanilang official na pahayag kaugnay sa kasong ito.